Mga bagong tatag na group worship services sa mga distrito ng Mediterranean at Central America, matagumpay na nagsagawa ng unang pagsamba sa Panginoong Diyos.
Magandang araw po. Samahan po ninyo kami sa pagbabalita ng mga naging aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa nakalipas na linggo. Tatlumput dalawang bagong ministro ang naordenahan sa isang tanging pagsamba sa Panginoong Diyos na pinangasiwaan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Kasabay ito ng pagtatapos ng limandaan at apat na mag-aaral sa I N C School for Ministers. Narito ang report ni kapatid na Jufrid Tamala.
Bilang paggunita sa limampung taong walang maliw na pagmamahal at pagkalinga ng Panginoong Diyos sa kanyang iglesia sa Europa, isinagawa ang isang tanging pagsamba sa O V O Arena, Wembley, sa London, United Kingdom. Naging bahagi ng banal na okasyong ito ang pag-oordina sa mga ministerial worker upang italaga bilang mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Kasabay nito, ang ikatatlumput siyam na pagtatapos ng Iglesia ni Cristo Church of Christ School for Ministers, kung saan daan-daang mga mag-aaral ang nagkamit ng degree na Bachelor of Pastoral Studies and Evangelism.
Ang nanumpa bilang regular ng mga manggagawa ay five hundred four at ang naordinahan naman ay tatlumpu at dalawa. Napakalaking tulong at lakas nito sa pangangalaga sa ating mga kapatid.
Mula sa United Kingdom, nasaksihan ang pagtuturo ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo sa Templo Sentral dito sa Quezon City via live video streaming.
First and foremost, uh, all praise and thanks to our Almighty God, uh, because through His help and mercy and through the dynamic leadership of our executive minister, Brother Eduardo V. Manalo, God continues to fulfill all of His promises to the Church of Christ in these last days. And just today, we witnessed another one of the victories that God bestowed upon this church. We witnessed the ordination of new ministers and also the graduation and oath-taking of new ministerial workers inside the Church of Christ. And that's really what the Church of Christ needs right now, uh, because we know the time period that we're living in, uh, morality is on the decline, Economy is on the decline, religious fervor is on the decline, and so we need more ministers and workers to take care of the Church of Christ in these last days, and also to spread the gospel of salvation throughout the world.
Napakalaking biyaya po ito sa aming pamilya dahil sa lalo po naming nararamdaman na kami po ay lalong napalapit sa ating Panginoong Diyos. Kami po ay ganap na nagpapasalamat sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, dahil sa kanyang puspusang pagpupursige na mahikayat ang napakaraming mga kapatid na lalaki, at kasama nga po dyan ang aking anak na nahikayat na lumusong po sa ministeryo.
Ito po ay kinikilala po naming awa mula sa ating Ama na kami po ay pinagkatiwalaan at tinulungan po ng Panginoong Diyos na makatapos po sa amin pong mga pag-aaral. At sa patuloy po naming mga pagtupad ay makatulong po kami sa pamamahala at uh, makapagbigay po ng kalwalhatian sa ating Panginoong Diyos.
Samantala, kabaliktaran naman ang nangyayari sa Iglesia Katolika Apostolika Romana.
Nagsasara, nung ako po'y uh, uh, dumalaw sa England, yung mga ibang simbahan doon, naging uh, binenta na po, naging naging ano, opera house, naging theater, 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 naging uh, supermarket.
Commercial na. Oho.
Nabubu, na, nasasyak ako kasi, pero kasi nga po, uh, uh, naghihirap na rin ang simbahan kasi nagkukulang na rin ang simba, kaya napipilitan na rin ibenta yung mga mga simbahan na wala na pong gumagamit. Eh, na, napakalungkot, di ba, Kanoli? Pero yan, imbis na tayo po ay madismaya, ang hamon po sa ating mga leaders, sa ating mga obispo, sa ating mga kardinal, ay uh, wag lang magdasal.
Opo, opo. Mm. Opo.
Wag lang magdasal, no? Kundi pag-aralan ng uh, may bukas na mata at isipan kung bakit nangyayari itong pangungunti at uh, pananamlay ng kato, mga Katoliko.
Salamat po, Father, at magandang umaga sa inyo.
Salamat po, Kanoli.
Kumusta na po kayo mga kaibigan? Sana po nasa mabuti tayong kalagayan, ano po? Lalong-lalo na po kayong mga supporter ni Wendell Talibong at kayong mga empleyado ni ng paring si Darwin Gitgano diyan sa kanyang punto por punto.
Eh, mali naman talaga ang iglesyang inaniban nila dahil tatag lang ng tao.
Anong sabi mo?
Iglesia ng tao ang Iglesia ni Cristo. Paulit-ulit ka niya pero hindi mo naman naiintindihan. Ang iglesia ng tao, sinabi mismo ni Kristo yan. Paano makikilala ang iglesia ng tao? Aral tao ang tinuturo. Kaya iglesia ng tao. Si Rizal mismo sinabi na ni Rizal yan eh. Ang utos niya ng pare ay iba sa utos ng Diyos. O, yun. Hindi utos ng Diyos ang utos ng pare, sabi ni Rizal. Binanggit pa ni Rizal kung ano yung mga utos ng pare na hindi utos ng Diyos. Ano sabi ni Rizal? Mahabang dasal. Paulit-ulit na dasal, rosaryo, hindi yan utos ng Diyos. Nobena, kalmin, eskapularyo, misa, kung ano't anong mga sinisingil ng mga pare sa Katoliko, hindi yan utos ng Diyos, sabi ni Rizal. Kaya nga sabi ni Rizal, liningin anya ninyong magaling ang relihiyong itinuturo sa atin. Hanapin anya ninyo ang puno at dulo niyan. At matutuklasan na niya ninyo ang inyong pagkakristyano ay katulad ng gatasang hayop o ng baboy na pinatataba hindi dahil sa pagmamahal, kundi para masalapian. Ganyan ang mga Katoliko ayon kay Rizal. Yan ang iglesia ng tao, ang Katoliko. Hindi utos ng Diyos ang itinuturo ng mga pare. Hindi totoo ang mga pare ay mga pagpakumbaba. Hindi totoo yon. Mapagmataas yan. Mayayabang, hambog. Si Kristo, ginagawang alipin yan. Isip-isipin niyo, utos-utosan lang si Kristo niyan. At sasabihin sila ang, sila ang isa pang Kristo. At yung totoong Kristo, sunod-sunuran daw sa kanila. Inuutosan nila yung totoong Kristo at sunod-sunuran sa kanila. Eh bakit? Sila lang raw ang totoong Kristo. Pinalitan na nila si Kristo. Sila na yon. <laughs> Talibog, pag may panahon ka, magsuri ka naman, mag-research ka. Dahil nagkakaloko-loko Katoliko eh. Dahil sa iyo eh. Pa-English-English ka pa. Nabubuko na memoryado mo yung mga English mo sa kayang paglalatin mo, memoryado eh. Ay, hindi naman katakataka yun sa Katoliko, pati dasal nga, memoryado eh. Ay, hindi mo may memoryahin yan, ay one fifty ang paulit-ulit. Pag hindi mo na memorya, <laughs> ulitin mo na naman yun. Kaya kailangan memoryahin mo, bibilangin mo yung butel. Uh, ay nako, aral tao yan, Talibong. Yan ang iglesia ng tao. Mahilig kang magparatang eh. Iglesia ni Cristo niya sulpot. <laughs> Hindi mo naintindihan ang mga sinasabi mo eh.
Letra por letra nababasa ang Iglesia ni Cristo sa Biblia. Katoliko, Romano, wala. Sino ngayon ang sulpot? Kanino nanggaling ang salitang Catholic Church? Ha? Iglesia Katolika. Oh. Kay Ignacio lang paulit-ulit na eh. Taong ng one hundred ten A D, si Ignatius, sa kanyang mga aklat, mababasa mo, sinasabi niya na ang Iglesia itinayo ni Cristo ay Catholic Church. Oh, yun. Sumulpot yung salitang Catholic Church. Talibong ka mayroon kang panahon, mag-research ka. Mag-research ka, Talibong. Bumili ka ng aklat ng Roman Catholic na sinulat ni Reverend Edward Tylor. Ano? Baka sakaling maunawaan mo na ang talagang sulpot ay ang Katoliko. Unang sumulpot, pag, pagkamatay ng mga apostol, sumulpot yung Iglesia Katolika. Pagkatapos, sixth century, sa aklat mismo na Roman Catholic na isinulat ni Reverend Edward Tylor, ano? Sumulpot naman yung Romana. sixth century na yan, ha? Pinagtalunan yan. Matagal-tagal yan bago inaprubahan yan na makasama kasi yung mga Romano na marunong mag-English ay di sila pumapayag na samahan ng salitang Romano. Yung, kasi ang Roman ay hindi universal. Maliit lang na bansa yan. Lalo na yung Vatican City. Napakaliit yan. Kaya niya, labag sa gramatiko na dugtungan mo ng Romano ang iglesia. Kasi Universal Church ano yan. Tapos dudugtungan nyo ng Roman Church. Labagan niya sa gramatiko yun. Kaya matagal pinagtalunan yan. Nanaig pa rin na isama ang Romana noong sixth century sa, sa Konsilyo ng Trento. Kaya ang Konsilyo ng Trento ang nag-aproba na, na isama ang pangalang Romana sa iglesia. Yan ang Konsilyo ng Trento. At yun ay matagal pa rin kasi sixth century yan eh. Matagal pa rin bago nagkaroon ng opisyal na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nagkaroon ng Iglesia Katolika Apostolika Romana ay eighteen seventy na. nineteenth century na sa Vatican Council. Doon nila inaprubahan, unanimously, ah, inaprubahan nila na ang opisyal na pangalan ng Katoliko ay Iglesia Katolika Apostolika Romana noong eighteen seventy. Kaya yung pagdating ni Magellan ay walang pangalan yan, kolorum yan.
Basta espada sa kakrus. Ayun. Pag hindi ka lumuhod sa krus, papatayin ka ng espada. At yun din ang ginawa nila sa buong mundo. Nang sumulpot yan, talagang magulo ang mundo. Hanggang ngayon. Kaya magulo ang mundo natin. Dahil ang tao hindi sumunod sa aral ng Diyos. Hindi madisiplina ang mga tao. Kaya lahat ng kasamaan ay makikita mo ngayon. Hindi ko na ituturo kung aling reliyon yan. Kasi sasabihin nyo naman, naninira ako. <laughs> Ang Iglesia ni Cristo, kailanman hindi naninira ng reliyon. Ang itinuturo ng Iglesia ni Cristo, kung anong nababasa sa Biblia. Kung ang reliyon mo hindi sumusunod sa Biblia, hindi sa aral ng Diyos, ay tatamaan ka talaga. Numero uno na dyan, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kaya natagalan po ako mga kaibigan na sagutin po yan, halos isa, inabot ng isang buwan, sapagkat muli ko pong pinanood ang lahat ng aking video. Kung mayroon nga ba akong hindi nasagot sa paratang ni Bornok, kasi nabutata raw ako lahat po raw ng isyo na tinalakay niya ay hindi ko nasagot. Kaya rineview ko pong lahat yung aking mga video. Kaya halos natagalan po ako sa pagsagot nito. Dahil pinagtiyagaan ko pong panoorin muli ang aking mga video. Eh wala naman po akong hindi nasagot eh. Baliktad po yun. Sila ang hindi nakasagot sa mga isyong tinatalakay ko. At sobra talaga ito kamanluloko, sinungaling talaga ito. Hindi po yan katakataka kasi kulto nga po ito eh.
Kasi sa ano ko eh, dati ko modified yun. Ah,
Bueno mga kaibigan, kayo pong mga naluloko dyan, huwag po kayong paluloko. Makinig po kayo sa Iglesia ni Cristo. Huwag po kayong pikit matang sumusunod dyan sa mga taong yan. Kinukutungan lang kayo. Patuloy yan na kinukutungan kayo. Ginagawa kayong hanap buhay ng mga yan. Kumikita na sa inyo sa YouTube dahil sa pagsusubscribe nyo, hinihingaan pa kayo ng abuloy. Huwag kayong maniniwala. Hindi po totoo yan. At hindi po yan kawang gawa.
Yan po'y pagsasamantala sa inyo. Talikuran nyo po yan, huwag kayong paluloko niyan. Bueno mga kapatid, hindi ko na pakahabain. Muli pong ipanalangin natin ang kapatid na Eduardo na sana po patuloy siyang patnubayan, tulungan ng Panginoong Diyos na magtagumpay siya sa lahat ng kanyang ginagawa, sa kanyang pangangaral at pagtatagumpay ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ako po naman si kapatid na Cesar Seneta, bumabati po sa inyong muli ng banal na halik. Maraming, maraming salamat po.